Ano nga ba nangyari? Doon, dyan, dito. Saan nga ba? O dito? Bawal nga ba? Makialam, matuto, at isagawa. Alam mo ba, sa Pilipinas lang sinasagawa ang barangay elections? Ang barangay elections sa atin ay binabansagan nilang village elections sa wikang Ingles. Ngunit, hindi lamang sa Pilipinas isinasagawa ang tinatawag nilang village elections. Hep hep, alam kong naguguluhan kayo. Let me explain. Nagsasagawa ng village elections sa ibang bansa katulad ng Estados Unidos at China. Ngunit, ang village elections nila ay hindi katulad ng barangay elections sa atin. Sa village ng Indiantown, Florida sa Estados Unidos, ang village elections nila ay katumbas ng local municipal elections sa Pilipinas. Sa China naman ay pre-selected na ang mga kandidatong iboboto ng mga botante at hindi masasabi na tunay na refleksyon ng demokrasya ang village elections nila. Kaya naman napakaswerte natin na may karapatan tayo magluklok ng mga opisyal sa ating barangay. Isang bagay na hindi naranasan ng mga botante sa ibang bansa. Kinikilala ng ating saligang batas ang mahalagang tungkulin ng kabataan sa pagbuo ng ating bansa. Kabilang na dito ang partisipasyon nila sa gawaing bayan, tulad ng pakikilahok sa eleksyon bilang isang botante at pati na rin kandidato. Sa kakatapos lang na October 30, 2023, Barangay at Sangguniang Kabataan Elections, 67,839,861 ang kabuuang bilang ng registered voters at mula rito ay mayroong 23,254,961 na registered youth voters or 34% ng mga rehistradong botante sa buong bansa ay kabataan.
Naghalal din noong 2023 SK elections ng 42,001 na Sangguniang Kabataan Chairman at 294,007 na members ng Sangguniang Kabataan out of 93,469 na kandidato para sa SK Chairman at 498,722 na kandidato para sa SK Kagawad. Tunay ngang lumalakas ang presensya ng kabataang Pilipino sa proseso ng ating eleksyon ngayon. Napakagandang development ito dahil isa ito sa patunay na may pakialam at may boses ang kabataan sa current affairs ng ating bansa. Sana'y magpatuloy pa ito sa mga susunod pang henerasyon. Dahil kabataan, sa kamay mo nagsisimula ang kinabukasan na gusto mong matamasa. Abangan sa susunod na Lunes. Pananaw ni COMELEC Chairman George Erwin M. Garcia sa importansya ng kabataan sa halalan. Isang malaking pasasalamat sa National Parks Development Committee at Intramuros Administration mula sa Education and Information Department ng Commission on Elections.